Hi guys! <clears throat> Good morning! Naku, minalat talaga ako. Ay! Nung pumunta kami kina Julie, kinaumagahan, ay kahapon, kahapon ng umaga, ano na, grabe na yung lalamunan ko, masakit eh. Minalat man ako. Tapos ko lang maglinis, tapos lang namin naglagay ng mga carpet-carpet. At ngayon, tinanggalan ko ng damit si Tonton kasi naandun siya sa may harapan ng bahay nila Ama. Pagdating dito, ang dumi ng damit. Gumapang. Asher. Gumapang ng gumapang. Finish your homework, Asher. Walang pasok pala ngayon, guys. Holiday. Democracy, ano, Democracy Day dito sa Nepal. Kaya walang pasok. Kaya ngayon pa lang kami gumagawa ng homework ni Asher. At yon, sabi ko, dahil nga holiday ngayon, gusto sana namin pumunta sa strawberry. Tumawag ako sa may strawberry farm sa Bharatpur. Walang strawberry. <laughs> Walang strawberry this year. Kahit yung strawberry ko, ang liliit ng bunga. Pero matamis siya, maliliit nga lang. Hindi siya yung nalaki na talagang normal na laki, wala. Tapos, ayun yung nakita natin sa Sauraha, hindi pa din ready. May mga green-green at saka maliliit, mangilan-ngilan lang din yung malalaki na medyo nagkukulay red, wala. Ano ko nga, i-transfer ko. Sabi ni Asis, kailangan daw palitan yung soil ng aking strawberry. Kaya pagkatapos nito, ililipat ko nga ulit. Papalitan ko ulit ng kanyang soil. Ayan, tuwang-tuwa ka talaga sa video, oy. Para, ano, tingnan natin. Para maybe next year, medyo maganda-ganda yung bunga ng ating strawberry. Lipat natin ulit. I-cultivate natin ulit. Ilipat-lipat natin yung, gusto ko yung strawberry ko yung nakahang. Naghahanap ako ng paso na yung pwedeng ihang sa may ano. Kaya lang kapag nakahang kasi mainit yung bubong, baka lalong maluto yung strawberry natin. Sayang. Pero tingnan natin. Maghahanap ako ng pot na para talaga sa strawberry na ano. Baka sakali umayos-ayos yung strawberry natin. Pakita ko sa'yo yung na-harvest kong strawberry. Kaliliit! Oh, yan lang yung strawberry. Oh, ganyan lang siya. Na hinuhugasan ko, kinakain ni Asher saka ni Tonton. Gustong gusto ni Tonton. Favorite man ni Tonton ang strawberry. Asher, you finish na your homework, anak ko. Para wala na tayong problema. Come on, come on, finish homework.
Nandito kami sa Sauraha Chowk. Asher! Come! Inaantay ko yung ano, tuktok ng friend ni Aneza. Kasi biglaan pupunta kami ng Sauraha mag-picnic-picnic. Eh ang nangyari, nauna na sila para maidala na nila doon yung mga gamit. So kami, dahil nag-magic lang kami papuntang dito, mag-aantay kami para sunduin dito yung kaibigan ni Anessa na ano, nagtutuktok din. Kadarating lang namin. What? No, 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 no. Don't leave this one. Don't leave our things. Hi guys, nandito na kami sa may tulay. Kaya lang sarado ang hanging bridge. Kasi nga ano, anong tawag doon? Kasi nga holiday, democracy, kaya sinarado nila. Kaya nandito lang kami sa may kabila. Ayan o, ang daming nagpipiknik din. Masarap magpiknik dito. Hindi kasi kami inihatid ni Asis, kaya hindi ko nadala yung lutuan na ano, portable. <laughs> Kaya ayan.
Kape na lang muna kami dito.
<laughs>
Kakape lang. Nagpunta kami dito para magkape.
Dito lang kami. May bus sila? Sinong kanino may bus sila? Ay, may tour. Naku, sarado. Kasi dapat pupunta sila dun sa may breeding na. Sarado naman.
Ay.
Sino kausap mo? Ah, si...
Bur Dubai. We will go to Bur Dubai. Nakita mo ba
Ay, may sabihin ako sa'yo, Julie. Mag-hi ka sa ano, mag-hi ka dun sa friend mo na katrabaho mo dati sa Oman. Kilala ka niya. Sabi niya, sabi ko nakilala ko si Julie. Sabi niya, katrabaho ko dati siya sa... Di ko alam kung siya yung mismong katrabaho mo or yung kaibigan niya or kapatid niya nakatrabaho daw sa Oman. Mag-hi ka. May nakakilala sa'yo na viewers. Sa Oman daw eh. Sabi niya, katrabaho daw sa Oman eh. Basta sabi niya, parang familiar si Julie. Tapos sabi niya, natatandaan ko na, sabi niya, katrabaho ko siya sa Oman. Si Julie. Ayan si Julie, guys. Yung friend ni Julie na nakakilala sa kanya. Yung nag-post ako ng picture na ano, birthday ni Juliana. Sabi niya. So, ayan yung dala naming mga pagkain kasi picnic-picnic kami, guys.
Tissue dyan sa gitna.
Oh, 'di ba? Meron kaming donut, fresh fresh donut. Ang sarap nito, fresh siya.
Hindi ko na papainit ay. Wag na.
Wag na. At saka meron ito. Oh, ang sarap nito. Ito to. Ayan, watermelon. At saka to. Ayan, at saka fruits. Ay, eksakto, may toothpick. Ayan, may mga biscuit, may kape. Naku, nandyan yung aso.
Ayan. Kasama namin ang mga bata na may doggy. Pero may kape.
Kape. Okay.
Nagdala na lang sila ng mainit na tubig kasi hindi nga na madala yung ano, yung lutuan. <laughs> Kaninong aso ta?
Tagalabas lang.
Taga rito lang. Ay!
Sina?
Ayan yung mga bata. Batuta. Ayan, ayan, ayan kami, guys. Ayan. Tulog si Tonton.
Naku, watermelon. Paborito ni Amira. Anak ko, sabi si Papa.
<laughs>
Papa is... Oh, Papa isa? Papa, look.
Sleeping? Walang ano, day off?
Day off niya ngayon.
Eh, don't throw this one, ah. So that's only you can use. Oh, Diana.
Ah, di ba? Diyan. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Kadarating lang namin. Bali, ano? Bali, <laughs> hindi ko na, si Tonton kasi naiyak.
Baba.
Na ano siya dun sa pedal ng bicycle kasi. Hindi ko na tuloy alam sasabihin ko. Bali, sumabay kami sa tuktok na friend ni, ano, Anessa. Sumabay kami sa kanya. Kaya, yun. At, ayun, pagbalik din, sumabay na kami. Sumakay na lang kami ng bus sa may Sauraha Chowk, papunta dito sa Sai Chowk, dito sa Sai Chowk. Ayun, ano na, sinundo na kami ni Asis. Kaya, yan, kadarating lang namin at meron akong nabili na yung ano, yung ting, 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 ganun. Pakita ko sa inyo. Ayan ba? Diyan namin sinabit sa may pintuan kasi masyadong mahaba. Ayan, may elepante. Ay, ano, hindi pala elepante yung ilalim niya. Ano, Nepali alphabet? Yung Om. Om ang nakalagay. Om. Yan. Ting, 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 ting. Pag nagalaw yan, alam nyo yon. Ano kasi tawag nito? Di ko maano yung tawag, di ko maalala kung anong tawag dyan. Dapat sa may pintuan, masyadong mahaba. Kaya dyan sa may pintuan ng kwarto inilagay ni Asis. Mahaba kasi, 200 to, pero sabi niya 180 na lang daw. Tapos meron dun yung 3 layers, 450 naman, masyado lang mahaba yung 4 layers. Kaya yan lang kinuha ko. Kami ni Anessa bumili, tig-isa kami niyan. Ganda. Ano, at yun lang guys, hindi ko na rin patatagalin ang ating video for today. Bali, biglaan lang naman kasi yung picnic namin, nagkayayaan lang talaga kanina. At yun nga, <laughs> ura-ura na pumunta ng Saurahat at doon nag-upupo at hinayaan maglaro ang mga bata. Mga anak namin, pag napabayaan, sus Mariosep, ang nilaro nila yung buhangin. Pero may ano naman doon kasi may toilet doon, may tubig, pwedeng hugasan sila.
Pero mga itsura, tapos naglaro sila doon, nag-akyat. Nung ano, nung mga 15 minutes na kami na nandun, binuksan nila yung gate ng hanging bridge. Kasi nga, may mga school pala na magtuturo. Ilang school yon? Dalawa, isang Marigold English Boarding School at saka Daisy yung dito sa may Tayrahani. And so may Parsa, yung Daisy School sa may Parsa. Nag-tour sila doon, pinuntahan nila yung ano, yung elepante. Maraming nagtutour kahit nung pumunta kami sa ano, nung nagkaroon ng, anong tawag doon? Ng reunion ng mga pamilya ni Asi sa Sauraha. Ang dami mga estudyante nagtutour na ano nga ako nun eh, na natakot ako kasi ang dami nila, nagdagsaan sila na umakyat sa hanging bridge. Tapos ginagalaw-galaw nilang ganyan. Pinaglalaruan nila yung hanging bridge, mga estudyante noon. Kaya nakakatakot. Eh, ang taas pa man din. Ang nakakatakot kasi doon, baka bumigay ba yung kable. Pero makapal naman ang kable, kaya lang, hindi mo alam, di ba, hindi mo rin naman kasi masasabi ang disgrasya, kahit mo sabihin pa na napakakapal yung kable na nakakabit doon. Pero may mga estudyante kasi na ganun, lalo yung mga high school, talagang inuuga kasi nila yung, ano, yung hanging bridge. Pero may nag-tour. You know, Papa, Daisy School? They have tour there. Daisy. Tapos yun, sina Asher nandun, pinicture-picturean sila ni Aneza. Picture-picture. Hindi na kami nag-picture-picture. Mga bata lang. Tapos akyat sila doon sa hanging bridge, ganyan. Sa mga bata, okay naman, safe naman. Kasi mataas naman yung ano nun eh, yung pinakaharang nun. Basta sabi namin, dahan-dahan lang talaga sila. At saka wag silang tatawid sa kabila kasi medyo malayo dun sa kabila kasi. Eh, dito lang kami sa may unahan nagtambay-tambay. Dapat doon kami sa, ano, kabila dapat. Pero nung dumating nga kasi sarado, kung saan naupo, doon na lang. Hindi na kami lumipat. So, yun. Saya naman. <laughs> Kahit papaano nakalabas na naman kami ng bahay. Nakaupo-upo sa labas. Hindi yung nakakulong lang dito sa bahay talaga every time. So, yun lang guys. I-end na namin ang aming video. Bye-bye everyone! <laughs> See you in our next vlog. God bless us all. Can you say bye-bye? Bye-bye! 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 Yeah.